Madilim na ang langit nang sumulpot ang karumata sa gilid ng masukal na kagubatan. Hindi karaniwang dilim ito, ang ulap ay tila lumuluhod sa mga puno, mabigat at nagkukubli ng mga bituin. Ang ilaw ng gasera na hawak ni Rigo ang tanging pumipintig na liwanag sa dilim. Sa loob ng karumata, nakayuko si Sister Carla, mahigpit ang kapit sa kanyang rosaryo. Hindi siya nagsasalita, ngunit ang kanyang mga mata ay nakatanaw sa labas, sumusundan ang mga aninong gumagalaw sa pagitan ng mga puno. Kasama niya sina Bobby, ang pinakabata at pinakamakulit sa grupo, at si Rafael, na tila walang inaalala kundi ang humahaplos na hangin. Parang hindi natutulog ang kagubatan na to, mahina at may halong biro ni Rafael, habang sinusuri ang paligid. Hindi nga natutulog, mabilis na sagot ni Rigo. Buhay ang lahat dito, kahit hindi mo nakikita. Napatahimik silang lahat. Ang salitang buhay ay tumama na parang babala. Nagpatuloy ang karumata, at bawat pag-ikot ng gulong ay naglalabas ng kaluskos sa lupa. Sa malayo, sumisipol ang hangin, dala ang amoy ng basang lupa at paso. Ang katahimikan ay biglang nabasag nang bumigat ang paghinga ng kalabaw. Tumigil ito, nanlilisik ang mga mata. Hindi umuusad. Bakit? Tanong ni Bobby, tinig na halos pabulong. Walang sagot si Rigo. Bumaba siya at sinilip ang lupa. Sa liwanag ng gasera, may bakas ng paa, malalaki, mabigat, at nakabaon ng malalim na parang may dumadagundong na lakas. Hindi ito bakas ng tao, hindi rin ng hayop na kilala nila. Ang hugis ay mahaba, may nakaumbok na tila kuko, at nakaukit sa lupa na parang kumikislot. Humigpit ang kapit ni Sister Carla sa rosaryo. Sa kanyang loob, nagbanggaan ang dalawang tinig, isa na nagdarasal, isa na nagtatanong kung bakit siya naroon. Hindi tayo nag-iisa, wika ni Rigo, tinutok ang gasera sa madilim na bahagi ng gubat. At doon nila narinig isang mahinang halakhak, tila mula sa isang bata. Napalingon silang lahat. Ang kalabaw ay biglang umatras, halos mabali ang tali. Ang halakhak ay naging iyak, tapos ay ungol ng matanda, paikot-ikot, lumilipat mula sa kaliwa patungong kanan. Wala namang tao dito, bulong ni Bobby, nanginginig ang boses. Meron, sagot ni Rafael, ngunit hindi siya sigurado kung tao nga ba o hindi. Sa isang iglap, bumagsak ang mga dahon mula sa itaas, at sa pagitan ng mga sanga ay lumitaw ang dalawang mata, matingkad, kumikislap sa dilim na parang pinupulot ang kanilang mga titig. Hindi gumagalaw ang anino, ngunit malinaw ang naroon. Tahimik na pinikit ni Sister Carla ang kanyang mga mata at nagsalita ng marahan, halos hindi marinig, ilayo mo kami sa masama. Iligtas mo kami sa tukso. Amen. Pagmulat niya, wala na ang mga mata. Ang paligid ay bumalik sa katahimikan, para bang walang nangyari. Ngunit ang tensyon ay hindi na nawala. Kailangan nating makarating sa nayon bago sumapit ang hating gabi, sabi ni Rigo, nagmamadaling hinila ang kalabaw. Muling umandar ang karumata, ngunit mas mabigat ang bawat hakbang.
Si Bobby ay hindi na nagbibiro. Si Rafael ay hindi na nakangiti. At si Sister Carla ay hindi na tahimik. Sa kanyang puso, may bumubulong na hindi lamang sila mga manlalakbay sa isang gabi ng dilim. Para silang mga tauhan na hinahatak ng isang kwento na matagal nang isinulat bago pa sila ipinanganak. Sa di kalayuan, may kislap ng ilaw, isang kubo na may usok na pumapailanlang. Doon nagsimula ang kanilang pag-asa. Ngunit hindi nila alam, iyon din ang magiging pintuan sa mga aninong hindi na muling maitatago. Ang kubo ay nakatayo sa gilid ng gubat, tila hiwalay sa mundo. Maliit lamang ito, ngunit ang usok na lumalabas mula sa bubong ay nagbibigay ng anyo ng buhay. Ang liwanag ng isang lampara ay kumikislap sa loob, humahalo sa dilim. Doon na muna tayo, sabi ni Rigo, pilit na itinatago ang kaba. Kailangan nating pahupain ang takot ng kalabaw, baka tuluyang tumigil ito sa daan. Tahimik silang lumapit. Ang sahig ng lupa ay basa, at bawat yabag ay parang inuulit ng buong gubat. Si Bobby ay halos sumiksik kay Sister Carla, parang bata sa tabi ng ina. Si Rafael naman ay nagkunwaring kampante, ngunit ang mga mata niya ay mabilis kumakabig sa kaliwa't kanan, tila inaasahang may biglang sisilip mula sa dilim. Bumukas ang pinto bago pa sila makatok. Lumabas ang isang babae, payat, matanda, ngunit matalim ang mga mata. Ang kanyang buhok ay nakalugay, at sa kanang kamay ay may hawak siyang sibat na may tuyong dugo sa dulo. Anong ginagawa ninyo rito? Malamig niyang tanong. Ang boses niya ay parang kaluskos ng tuyong dahon. Nagkatinginan ang apat. Si Sister Carla ang unang sumagot. Kami po ay mga manlalakbay. Galing sa bayan. Hinihiling lang po naming makapahinga sandali. Saglit na katahimikan. Pagkatapos, dahan-dahang binaba ng babae ang sibat at tumabi sa pintuan. Pumasok kayo. Hindi ligtas ang gubat kapag ganitong oras. Sa loob, bumungad sa kanila ang isang kakaibang ayos. Ang kubo ay walang bintana, ngunit ang sahig ay makintab, parang bagong wax. Amoy floor wax ang buong paligid, matamis na nakakasuya. Sa isang sulok, nakalagay ang maliit na rebulto ni San Miguel Arcangel na tila nakatitig sa kanila. Umupo sila sa banig na inilatag ng babae. Ako si Aling Luisa, pakilala niya. Madalang may dumaraan dito, lalo na sa gabi. Tahimik na sumimsim ng tubig si Rigo, pero hindi mapigilang mapatingin sa sahig. Bakit walang bintana ang bahay niyo? Tanong niya, pilit na magaan ang tono. Para walang makapasok na hindi inaanyayahan, sagot ni Luisa, mabilis, halos walang emosyon. Nagkatinginan ang magkakaibigan. Si Bobby ay kumuyom ng kumot na inilatag, napansin ang ilang piraso ng damit na hindi nila pag-aari, isang lumang palda, isang panyong may borda ng ibang pangalan. Mga gamit niyo po ba ito? Tanong niya, halos hindi makatingin. Tumigil si Aling Luisa sa paghahanda ng tsaa. Mga naiwan ng mga naunang nagdaan. Madalas, hindi na sila bumabalik para kunin. Namalas ni Sister Carla ang estatwa ni San Miguel.
Ang espada nito ay nakatutok sa isang maliit na baboy ramo na kahoy lamang, parang nakadapa sa paa ng anghel. Ngunit ang mga mata ng rebulto ay tila naglalaro sa liwanag, parang buhay. Maraming kwento ang kagubatan, dagdag pa ni Luisa, lumapit at inilapag ang tsaa sa harap nila. May mga halimaw na mahilig sa laman. May mga anino na sumusunod hanggang sa panaginip. Kung minsan, tao ang anyo nila. Kung minsan, hayop. At kung minsan, tumigil siya, ngumiti ng bahagya, wala silang anyo, kundi boses lang. Sa sandaling iyon, muling narinig nila ang mahinang halakhak mula sa labas, parehong boses na narinig nila sa gubat. Ngunit nang sumilip si Rigo sa pintuan, wala naman siyang nakita. Nalaglag ang tasa mula sa kamay ni Bobby. Narinig niyo yon? Hangin lang yon, mabilis na sabi ni Rafael, ngunit bakas sa kanyang mukha ang takot. Si Sister Carla ay tahimik na nagdasal, pinipilit ayusin ang tibok ng puso. Ngunit sa kanyang pagyuko, napansin niya ang mga bakas ng kuko sa gilid ng pintuan, mga marka ng pilit na pagkamot mula sa loob palabas. Salamat po sa pagpapatuloy, sabi ni Carla, marahang ngumiti kay Luisa. Bukas na po kami magpapatuloy. Ngumiti si Luisa, ngunit malamlam, parang lihim ang nasa likod ng kanyang mga mata. Bukas kung aabutin niyo. Nanigas ang hangin sa kubo. Ang mga salita ay hindi sigaw, ngunit mas malakas pa sa anumang tunog ng kagubatan. Si Bobby ay hindi makagalaw, si Rigo ay kumuyom sa hawak na kutsilyo, at si Rafael ay biglang nawala ang mapagbirong anyo. At sa gitna ng lahat, si Sister Carla ay nakaramdam ng kakaibang bigat. Hindi takot lang, parang may nakaupo sa kanyang dibdib, bumubulong sa kanyang isip. Kung ito'y laban ng paniniwala at takot, saan ka tatayo? Sa labas, muling umihip ang hangin. At sa bawat pag-ihip nito, may kasabay na bulong, tila mga pangalan nila ang binabanggit. Sa loob ng bahay ni Aling Luisa, dumaan ang mga oras na parang mabibigat na anino. Tahimik silang nakahiga sa banig, ngunit walang tulog ang dumating. Ang amoy ng floor wax ay lalo lamang tumapang habang humahaba ang gabi, para bang iyon mismo ang pumipigil sa kanilang mga mata. Si Bobby ay nakapikit, ngunit sa bawat pag-ikot niya ay parang may malamig na kamay na dumadampi sa kanyang balikat. Si Rigo naman ay laging hawak ang kutsilyo, hindi tinatanggal ang tingin sa pintuan. Si Rafael ay pilit nagbibirong siguro pusa lang ang mga tunog, pero ang basag na tinig niya ay naglalantad ng kaba. At si Sister Carla, nakahiga, ngunit nakadilat, pinagmamasdan ang estatwa ni San Miguel sa gilid ng silid. Ang liwanag ng lampara ay kumikislap sa espada ng anghel. Ngunit sa bawat anino na gumagalaw, parang ang mga mata ng rebulto ay sumusunod sa kanya. Biglang tumunog ang kalawang ng pinto. Napatayo si Rigo, handa ang kutsilyo. Si Aling Luisa ay bumalik, hawak ang isang mangkok ng sabaw.
"Mainit pa," wika niya, malamig ang ngiti. "Magpalakas kayo. Mahaba pa ang lalakbayin bukas." Tahimik silang uminom kahit nanunuot ang kakaibang pait. Ngunit nang umabot kay Bobby ang mangkok, napansin niya ang maliliit na buhok na lumulutang sa ibabaw, hindi buhok ng tao, hindi rin ng hayop na kilala niya. Mabilis niyang itinabi ang tasa. "Busog pa po ako," sabi niya, nanginginig ang tinig. Ngumiti si Luisa, ngunit hindi umabot sa kanyang mga mata. Habang lahat ay nagkukunwaring maayos, napansin ni Sister Carla ang isang bagay. Sa gilid ng dingding, may mga marka, paikot, parang kuko na paulit-ulit na kumamot mula sa loob. At sa ilalim ng mga banig na tinutulugan nila, nakapa niya ang matigas na bagay. Hinila niya ng dahan-dahan at bumungad ang isang lumang rosaryo, may bahid ng tuyong dugo. Napahigpit ang hawak niya. Kanino ito? Sino ang huli nitong nagdasal? Nang iangat niya ang tingin, nakita niyang nakamasid si Luisa sa kanya, diretsyo, tila alam na nakita niya ang nakatago. Hindi nagsalita ang matanda, ngunit ang katahimikan ay naging mas nakakatakot kaysa kahit anong sigaw. Bago pa siya makagalaw, biglang sumiklab ang kalabog mula sa labas. May malalakas na yabag na paikot sa kubo, parang mga paa ng maraming hayop, sabay-sabay na umiikot. Tumigil ang lahat ng paghinga. "Mga aso," bulong ni Rafael. Ngunit hindi tunog ng aso ang kanilang naririnig. Ang mga yabag ay parang mabibigat na kuko na humahagod sa lupa. Kasabay nito, may maririnig na halakhak, iyak ng bata, sigaw ng matanda, lahat sabay-sabay, umiikot sa bahay. Umilaw ng mas maliwanag ang lampara, halos mabulag sila. At sa liwanag na yon, nakita nilang nag-iba ang anyo ni Aling Luisa. Hindi ito malaki o halimaw, hindi pa. Ngunit ang balat niya ay nagiging maputla, halos parang wax. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag, at sa gilid ng kanyang likod, parang may umuusbong na paypay ng balat, parang pakpak na hindi pa buo. "Hindi kayo dapat narito," malamig niyang sabi. Napasigaw si Bobby at sinubukang lumabas, ngunit ang pintuan ay biglang nagsara, parang may humigop mula sa labas. Si Rigo ay sumugod, hawak ang kutsilyo, ngunit natigilan nang makita niyang hindi siya tinatamaan ng sariling anino, parang nawawala sa sahig. Si Sister Carla, nanginginig ang kamay, ay tumayo sa gitna ng silid. "Ano ka ba talaga?" sigaw niya. Tumawa si Luisa, isang tunog na sabay-sabay ang boses, bata, matanda, lalaki, babae. "Ako ang bantay," sabi niya, "at ako rin ang nilalang na pinapalayas ninyo sa inyong mga dasal." Sa labas, ang mga yabag ay huminto. Katahimikan. Tila buong kagubatan ay nakikinig. Rinig ang tibok ng puso ni Carla. Ang kanyang pananampalataya ay natetest, hindi lang ng halimaw kundi ng katanungan, kung ang Diyos ay tunay na bantay, bakit niya hinayaan na mapunta sila rito? At saka, isang matinding kalabog. Ang dingding ng kubo ay yumanig, parang may sumubsob mula sa labas.
May bitak na bumukas sa sahig, at mula roon ay umalingasaw ang amoy ng bulok na karne. Napasigaw si Bobby, napakapit kay Carla. Si Rigo ay handa ng lumaban. Si Rafael, nanlalaki ang mata, tila may naalala. Hindi aksidente ang pagdating natin dito, sabi ni Rafael, nanginginig ang tinig. May hinahanap sila. At ako, huminto siya, halos hindi makatingin sa kanila, ako ang nagdala sa atin dito. Parang sumabog ang katahimikan. Hindi halimaw ang unang sumira ng kanilang tiwala, kundi ang isang kasama nilang iniisip ay kakampi. Anong ibig mong sabihin? Halos pasigaw na tanong ni Rigo kay Rafael. Ang kutsilyo sa kamay niya ay nanginginig, hindi dahil sa takot kundi dahil sa galit. Hindi makatingin si Rafael sa kanila. Hindi ako pumayag na sumama kayo dahil sa awa. May iniutos sa akin, may ipinahanap. Ang bagay na nakatago sa kagubatan na to, sabi nila, kayamanan. Pero hindi nila sinabi na may sumpa. Kayamanan, bulalas ni Bobby. Kaya mo kami dinala rito. Para sa ginto. Hindi lang ginto, sigaw ni Rafael, halos mabaliw ang tinig. Isang bagay na kayang magbigay ng kapangyarihan. Ang ginto ang maso, bato o bakal, hindi ko alam. Pero may mga taong naniniwala na kaya nitong magpabagsak ng sinuman. Pinaniwala nila ako. Habang nagsasalita siya, lalo namang lumalapit si Aling Luisa. Ang balat niya ay patuloy na nagiging parang wax, at sa bawat hakbang niya, may tunog ng balat na kumakaluskos. Hindi siya nagsisinungaling, bulong niya. Nagnakaw sila ng bagay na hindi sa kanila. At ngayon, gising ang mga anino. Kung alam mong mapapahamak kami, bakit mo kami tinulungan kanina? Tanong ni Sister Carla, pilit pinatitibay ang tinig. Ngumiti si Luisa, ngunit malamig, parang wala ng laman ang kanyang puso. Dahil kailangan kong makita kung sino sa inyo ang malakas. Hindi lahat karapat-dapat mabuhay kapag dumating na ang gabi. Sa labas, muling narinig nila ang mga yabag, ngayon ay mas malapit, mas mabigat. Ang dingding ay muling yumanig, at ang bubong ay nagbubulungan na parang may mga pakpak na kumakaskas dito. Hindi na tayo makakalabas, sabi ni Rigo, nakaposisyon na parang handa sa laban. Ngunit hindi iyon ang mas mabigat. Sa loob, si Sister Carla ay nakikipaglaban hindi lang sa takot kundi sa paniniwala. Ang mga salita ng kanyang panalangin ay nanlalamig sa bibig niya. Kung Diyos ko'y naririto, bakit niya hinayaan ito? Lumapit si Bobby, halos umiiyak. Sister, ayoko pang mamatay. Hinawakan ni Carla ang kamay niya, pinisil ito. Hindi pa. Hindi pa ngayon. Ngunit kahit ang mismong boses niya ay may basag sapagkat hindi siya sigurado. Si Rafael, sa kabilang banda, ay nakaluhod na, hawak ang ulo niya. Hindi ko alam. Akala ko akala ko kaya kong kontrolin. Pero simula nang mabasag ang isang piraso, hindi na sila tumigil. Anong piraso? Mariing tanong ni Rigo. Mula sa bulsa ni Rafael, inilabas niya ang maliit na piraso ng metal, kulay ginto, ngunit may hiwang parang apoy.
Nang makita yon ni Luisa, napasigaw siya, hindi sa takot kundi sa galit. Iyan ang dahilan. Umalinggaw ang boses niya sa loob ng kubo. Hangga't hawak niyo yan, hindi kayo makakaalis. Sa isang iglap, bumagsak ang lampara, at ang kubo ay nagdilim. Tanging liwanag ng buwan mula sa siwang sa bubong ang nagbigay ng anino. At doon nila nakita, hindi na isang anyo ang nasa labas. Sa bawat siwang, may mga mata, mapupulang kumikislap. Mga daliri at kuko ang kumakalmot sa dingding, naghihintay ng tamang oras para pumasok. Diyos ko, bulong ni Bobby. Ngayon, wala nang nakaligtas na lihim. Hindi na lang si Luisa ang kalaban, buong kagubatan ay gising, at sila'y nakapaloob sa gitna. Huminga ng malalim si Sister Carla, pinikit ang mga mata. Sa kanyang dibdib, hindi niya alam kung mananatili siyang madre o magiging mandirigma. Ngunit nararamdaman niya, ito ang sandaling hindi siya maaaring manatiling tahimik. Bumukas ang mga mata niya at sa titig ay may apoy. Kung ito ang gabi ng ating kamatayan, wika niya, hindi tayo babagsak ng walang laban. At kasabay ng kanyang salita, muling yumanig ang bubong, mas malakas, mas malapit, parang ang buong mundo ay bibigay sa isang iglap. Pumutok ang bubong. Mula sa siwang, nagsulputan ang mga kamay, mahahaba, matutulis, at nanginginig sa gutom. Ang kubo ay tila iniipit ng isang dambuhalang katawan na hindi nila makita ng buo, kundi mata at kuko lamang. Wala na tayong oras, sigaw ni Rigo, sabay talon para itulak ang isang kahoy na post sa pintuan. Ngunit bumukas ang bibig ni Aling Luisa, ngayon ay wala nang bahid ng tao. Ang balat niya ay bumuka, parang punit na kandila, at mula sa likod niya ay lumabas ang dalawang pakpak na kulay abo, nanginginig at basa ng dugo. Hindi kayo makakalabas, sabi niya, ngunit ang boses ay hindi na isa. Isang koro ng iyak, halakhak, at sigaw ng libo-libong kaluluwa ang dumadagundong sa loob ng kubo. Si Bobby ay napasigaw, itinakip ang mga kamay sa tenga. Si Rafael ay nakaluhod pa rin, hawak ang piraso ng gintong metal na tila nagliliyab ngayon sa kanyang palad. Bitiwan mo na, utos ni Sister Carla. Hindi ko kaya, sagot ni Rafael, halos mabulag sa liwanag. Parang nakakabit sa laman ko, parang parte ko na siya. Nagtama ang tingin nila. Sa mata ni Carla, nakita niya hindi ang kaaway kundi isang taong nalunod sa sariling kasalanan. Ngunit wala na siyang oras para magdasal ng kaligtasan para sa lahat. Dumagundong muli ang bubong, ngayon ay may mga ulo na lumalabas. Mga mukha na parang basag na maskara, mga mata na walang itim. Ang mga aswang ay nakasabit, nagngingitngit sa gutom. Rigo, sigaw ni Carla. Ang lampara! Nakita niya ito, nakalugmok sa sahig, ang apoy ay halos mamatay. Tumalon si Rigo, ngunit nahablot ang binti niya ng isang kamay mula sa bubong. Napasigaw siya, nanginginig sa paghila. Hindi nag-isip si Carla. Sinunggaban niya ang lata ng floor wax na nakatabi sa sulok, binuhos ito sa sahig na makintab.
Kumalat ang likido, madulas, dumaloy na parang ilog ng langis. "Bobby, hawakan mo ako," utos niya, sabay gapang para abutin ang lampara. Ang mga kuko mula sa bubong ay halos lumapit sa kanyang ulo, nagmamasid, ngunit si Bobby ay buong lakas na humawak sa kanyang damit, pinipilit siyang hindi matangay. Naabot ni Carla ang lampara. Ang apoy nito'y maliit, nanginginig na parang huling hininga. "Carla," sigaw ni Rigo, nahuhulog na. Itinaas niya ang lampara, nakita ang lahat, si Bobby na umiiyak, si Rafael na nagdidilim ang mata habang kinukuyom ang piraso ng ginto, at si Luisa na nakatingin sa kanya na parang nagsusumamo, ngunit puno ng galit. At sa sandaling iyon, hindi siya madre o manlalakbay. Isa siyang tao na pumipili, mamamatay sa dilim o magsusunog ng sariling pananampalataya para mabuhay. Bumigkas siya ng dasal, hindi bilang panawagan kundi bilang pagtatapos, "Kung ito ang aking kapalit, tanggapin mo." At itinapon niya ang lampara. Pumutok ang apoy. Sa isang iglap, sumabog ang kubo sa liwanag. Ang sahig na may wax ay naging dagat ng apoy, at ang mga aswang na nakasabit sa bubong ay nagsisigawan, bumagsak, nagliliyab na parang papel. Ang amoy ng nasusunog na laman ay kumapit sa hangin, humalo sa sigaw ng kagubatan. Si Rigo ay nahila palabas, ang balat ng kanyang binti ay napaso ngunit buhay. Si Bobby ay kumapit kay Carla, halos masunog ang kanyang mga kamay. Si Rafael, nakaluhod pa rin, hawak ang piraso ng ginto. Ang apoy ay nilamon siya, ngunit hindi niya binitiwan ang metal. Ang huling tingin niya kay Carla ay hindi galit, kundi isang hiling ng kapatawaran na hindi na nabigkas. Si Aling Luisa, nasusunog ngunit nakangiti, ay lumapit kay Carla. "Hindi niyo kami mapapatay," sabi niya habang natutunaw ang balat niya. "Ang anino ay laging may kapalit." At saka siya bumagsak, naging abo, kasabay ng pagbagsak ng bubong. "Tumakbo," sigaw ni Rigo. Hinila nila si Bobby at Carla, tumakbo palabas habang ang buong kubo ay gumuho sa apoy. Ang liwanag ay sumiklab, nagpaalpas sa buong gubat. Sa bawat puno, may mga mata na naglaho, mga aninong tumakbo palayo. Pagkaraan ng ilang hakbang, huminto si Carla at lumingon. Ang kubo ay abo na, ngunit sa gitna ng apoy, nakita niyang kumikislap pa rin ang piraso ng ginto, hindi natupok, hindi nasira. At sa kanyang dibdib, may isang sugat na mas malalim kaysa sa paso ng apoy, ang kaalaman na ang kasamaan ay hindi natutunaw, kundi lumilipat lamang ng anyo. Tahimik ang kagubatan nang sila'y makalayo sa abo ng kubo. Wala na ang mga yabag, wala na ang mga halakhak. Tanging amoy ng usok at sunog na laman ang naiwan sa hangin, nakadikit sa kanilang balat na parang sumpa. Si Rigo ay halos di na makalakad, nakapasan sa kanya ang hapdi ng paso at sugat.
Si Bobby, nanlalambot, ay nakayakap pa rin sa braso ni Sister Carla, na parang siya lang ang natitirang matibay na haligi sa mundo. Ngunit kahit si Carla ay halos mabuwal sa bigat, hindi ng katawan, kundi ng alaala. Huminto sila sa isang burol na tanaw ang kalawakan. Doon, sa gitna ng dilim, unti-unting bumalik ang katahimikan. Walang koro ng halimaw, walang kumakalmot sa lupa. Parang natulog na muli ang kagubatan. Ngunit si Carla ay hindi mapalagay. Sa kanyang paningin, kahit ang katahimikan ay may laman. "Ligtas na ba tayo?" Mahina ang boses ni Bobby. Hindi agad nakasagot si Carla. Tumingin siya kay Rigo, na bagaman sugatan ay nagbigay ng maliit na tango. "Sa ngayon," sagot niya, dahan-dahan. Ngunit ang kanyang mga mata ay dumapo sa kanyang kamay. Sa pagkakahawak niya kay Bobby, may bahagyang kislap na kumapit sa kanyang balat, ginto, manipis, halos di makita. Para bang bakas ng apoy na hindi kayang hugasan. Ang piraso. Napalunok siya. Nandoon pa rin kahit iniwan nila sa abo si Rafael. Umupo siya sa damuhan, hawak ang rosaryo. Ang ilan sa mga butil ay natunaw na, pero may natira pang ilan. Sapat para hawakan. Hindi na yon pareho ng dati, parang nasugatan pati ang kanyang pananampalataya. Ngunit sa natitirang bigat ng mga butil, may aral na iniwan na ang liwanag ay hindi laging malinis at minsan ay nagmumula sa abo ng sariling sakripisyo. "Babalik tayo," sabi ni Rigo, halos wala ng boses. "Kailangan nating tapusin ang sinimulan." Ngunit hindi na siya nakasagot si Carla. Sa kanyang isip, bumabalik ang huling tingin ni Rafael, hindi galit, hindi kasakiman, kundi paghingi ng kapatawaran. At sa likod nito, ang mga salita ni Luisa, ang anino ay laging may kapalit. Muling umihip ang hangin. Sa kalayuan, may sumiklab na liwanag, parang kidlat. At sa loob ng isang iglap, naramdaman ni Carla na hindi natapos ang lahat sa kubo. Natigil lamang, naghihintay ng bagong katawan, bagong pagkakataon. Tumayo siya, inilagay ang rosaryo sa dibdib. Hindi pa tapos, bulong niya, hindi sa mga kasama, kundi sa langit. Habang lumalakad sila palayo, dahan-dahang sumikat ang araw. Ang unang sinag ay tumama sa kanilang mukha, init na dapat ay aliw, ngunit para kay Carla ay paalala ng apoy na hindi kailanman namatay. At sa lupa sa kanilang dinaraanan, may iniwang marka, maliliit na bakas ng paa na hindi kanila, kasabay nila, hindi nauuna, hindi nahuhuli. Parang may kasamang hindi nila nakikita.